Mga ka-sports, malaking eksena ang nangyari ngayon sa Korea. Dalawang Pinoy stars ang sabay na pinag-uusapan. Walang iba si Carl Tamayo at Lakay Rhenz Abando. Si Tamayo nagpakitang gilas laban sa dating team, habang si Abando naman sinubok agad ng mga kalaban para makita kung handa na ba siya sa bagong season ng Korean Basketball League. Grabe, Pinoy Pride talaga. Kung trip mo po ang ganitong content, may wanna follow at pasubscribe na din. Tara, simulan natin. Una muna tayo kay Carl Tamayo. Alam natin si Tamayo ay dating U A A Finals M V P at Gilas Pilipinas player. Pero dito sa Korea, marami ang nagdududa kung kaya ba niyang makipagsabayan sa mas malalaking import at mas mabilis na laro. Kaya naman, nung magkaharap niya ang kanyang dating team, hindi siya nag-atubiling ipakita na mas handa na siya ngayon. Sa unang half pa lang, nagpakawala na siya ng mid-range jumper at ilang tres na paborito niya noong college days. Pero hindi lang shooting ang pinakita niya. Nagpuwersa rin siya sa ilalim gamit ang kanyang katawan at footwork para makakuha ng rebounds at second chance points. Ang coach niya ay halatang natutuwa dahil hindi na siya limited role player. Si Tamayo ngayon mga ka-sports, unti-unti nang nagiging go-to stretch big na kayang gumawa ng puntos at depensa. Kung ikukumpara mo lang ang laro ni Tamayo noong unang salang niya sa Korea, makikita mo ang malaking improvement niya ngayon. Noon parang nag-aalangan siya, hindi agad tumitira, hindi masyadong physical. Pero ngayon kitang-kita ang kumpiyansa kahit kalaban ang kanyang dating kakampi. Hindi siya nagpakumbaba, lumaban siya sa poste, umatake sa transition at nagpakita ng bagong tapang. Dahil dito mga ka-sports, mas napapansin na siya ng Korean fans. At para sa ating mga Pinoy, nakaka-proud makita na unti-unti niyang naipapakita ang tunay niyang potensyal.
L G Saker fans, this is Carl Tamayo. I'm very happy and very excited to play for L G. And um, I hope I see you guys every game. God bless.
이십오 점 이 초 나. 빠르게 양준석 직접 돌아서 나옵니다. Tamayo pump fake 이후에 직접 돌파. 두 점 어우, 들어갔어요. 들어갑니다. And one까지 얻어냅니다.
스텝만 딱, 딱 해야 되는데.
Ngayon naman lipat tayo kay Lakay Rhenz Abando. Siya ang isa sa pinaka-explosive na Pinoy na naglaro sa K B L. Kilala siya bilang high flyer, energy guy at minsan clutch scorer din. Pero nitong nakaraan nagkaroon siya ng matinding injury na nagpapahinga sa kanyang mga remaining na araw dito sa Pinas. Kaya sa pagbalik niya, sinukat agad siya ng kanyang mga kalaban. Hindi siya binigyan ng madaling assignment, dinepensahan siya ng husto. Tinest ang kanyang agility at tinignan kung kaya pa niyang bumalik sa kanyang dating explosiveness. At ang sagot ni Abando, oo, kaya pa. Kahit hindi pa one hundred ang kanyang kondisyon, nagawa pa rin niyang magpakita ng mga signature moves, mabilis na cut papuntang ring, hustle plays at napakatinding depensa. May ilang highlight moments pa nga na nagpapabilib sa crowd. Pero siyempre iba pa rin ang pressure na dala ni Lakay. Dahil doon mga kasport sa Korea, napakataas ang expectation sa kanya dahil nga isa siya sa unang Pinoy na talagang nagtagumpay doon. Kaya ngayon bawat galaw niya ay sinusukat. Kaya mga kasports, kaya-kaya niyang bumalik sa all-star level performance o kailangan pa niyang mag-adjust ngayong season? Kung tutuusin, napakalaking factor din ang tiwala ng kanyang coach. At sa unang mga laro pa lang, mukhang willing silang bigyan siya ng sapat na oras para makabalik sa full form. Napakaganda ng mga update nito mga ka-sports. Sa Korea ngayon, hindi lang iisang Pinoy ang headline, dalawa sila. Si Carl Tamayo na lumalaban para patunayan na kaya niyang maging star sa pro level at sila kay Rhenz Abando na sinusukat kung hanggang saan aabot ang kanyang recovery at tibay. Pareho silang nagdadala ng dangal sa ating bansa at pareho naging inspirasyon sa mga batang player dito sa Pilipinas. Kaya mga ka-sports, tanong ko sa iyo, sino sa tingin ninyo ang mas sisikat sa Korea ngayong season? Si Tamayo na nagpuwersa sa dating team o si Abando na muling sinubok pero handang bumangon? I-comment nyo na ang iyong opinion at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng kwento ng ating mga Pinoy hoopers abroad. Maraming salamat at viva Pinoy Basketball! Ingat po kayo.